Ayan. Magandang hapon po. Ngayon po kasi ano na eh, siguro po mag-aalas do, alauna na. Ito po yung malaki-laki naming taniman. Ito po, oh. Ah, ito po yung mga pinagbabaksak lang dito ng mga para po gumanda ang lupa ngayon. Ito po, malambot na. Hindi na po siya mayelo. Pero malamig pa po yung lupa. Tatanim po natin aring mga binubulok nating mga ano, mga halaman, mga damo. Ito po yung waste natin sa kusina. Ayan. Tatanim po natin para gumanda po ang lupa. Ayan. Ito po yung mga pinaglalagay ko pong waste ng winter. Oh. Kita nyo, bulok na. Hmm. Bulok na po sila. Bubulokin pa natin. Kasi po yung nasa ibabaw sila, kaya hindi pa sila nabulok. Ngayon, kung sila nasa ilalim ng lupa, mabubulok na po sila. Ganito lang po ang ginagawa ko para lang po mapaganda ang lupa. Ayan. Ngayon po, itong ating inanong lupang ito, itatabon po natin dito. Ayan. Tatabon po natin. Para po mabulok. Kaya ito po, ready na natin pagtaniman ito ng kahit ano. Marami po akong pananim. Marami po akong binhing. Ayan po. Ayan, maganda na. Pwede nang taniman. Pwede na pong taniman. Dami po itong bulok na ano na, waste natin sa kusina. Takip po natin ito. Ganito lang po ang ating gagawin sa mga ano, para hindi po nasasayang yung mga yung ating po mga ginamit sa kusina na mga ano na sila, waste na. Ganito lang po. Oh. Tapos lagay natin dito sa ilalim. Magiging lupa na po sila. Ito, mga itlog. Medyo napakalamig pa po. Malamig pa po ang ano, kaya naka-jacket ang inyong nanay.
Kanina, oh, ang sukal. Ngayon, oh, malinis na. Po yung bench namin na hindi na namin naalis nung ano, hinayaan na namin matuyo. Ayan, oh. Maganda na. Ano po? Pwede na natin taniman.
Ayan. Ayan po. Gusto ko pong taniman yung dulo ng mustasa. Kasi ito po, nung taon, tinaniman ko na ng mustasa. Itong side na ito. Parang gusto kong doon naman siya itanim. Lagyan lang po natin ng ano, na damo. Taniman po natin ng mustasa yung tabing niya. Ayan, ayan. Ito po yung mga binhi ko dito. Binhi ko na po ito dito. Ayan. Tataniman po natin. Galing-galiman natin ang hukay. Hindi po kasi ako nagagandahan dito ng halaman kasi po ay ano, ang araw po ay hindi po siya masyadong naiinitan. Ayan. Ayan. Kunin po natin pag ganito naman. Ayan. Mustasa po itatanim natin dito. Meron po po ako natitirang burong mustasa. Lulutuin ko na pala at para pagtubo uli ng mga mustasa, ay makakapag ano po ulit tayo. Hanggang dito na lang po. Gagawin po natin tatlong taniman ito. Tatlong klaseng pananim ang ating ilalagay dito. Ayan. Tatanim na po tayo ng mustasa. Ayan.
Sino man po yung tutubo nito, pwedeng bunutin, tapos itatanim po ulit sa iba. Yan. Yan po. Napagtanim na po tayo ng tatlong klase. Lalagyan na lang po natin yung ibabaw ng ano. Meron pa naman itong manure. Lagyan natin ng kakaunti para mataba po sila pagtubo. Bibili lang na lang po siguro kami. Yan. Lalagyan ko na lang po ito ng pangalan. Yan. Yan po. Yan, ten minutes po uli. Yan po, nakapagtanim na po tayo ng tatlong klase. Ito po yung mustasa. Ito po yung, titingnan ko po kung anong pwedeng itanim ditong gulay. Ayan. Tataniman na lang po yan. Kaya sige po, hanggang dito na lang po uli ang aking video. At mm, ito po yung ating naitanim na. May tanim na dito. May tanim na dun sa dulo. Pag ano po ay bukas na lang po uli. Bye-bye po. God bless you all po.